Okay, good afternoon mga boss. Uh, usapang electronics naman tayo. So, naggagawa rin po tayo ng basic dito sa mga electronics parts. Hindi detail po kasi ako ng sasakyan na yan. Baklas po yan. So, balik na tayo sa topic natin. Ang issue natin, uh, paano ba natin malalaman kung oh, goods pa yung winding na itong motor na to, o nagana pa o hindi na. Kasi baka grounded na to o ano, kasi sobrang tagal na rin. Uh, ito nga pala yung vacuum, wet and dry, two twenty volts. Ayan, one thousand two hundred watts. So medyo may pagkamalakas na ngayon sa kuryente yan. So paano ba natin malalaman ito kung okay pa na hindi natin isinasaksak sa kuryente o sa outlet? So ganito lang mga boss, ah, kuha lang kayo ng tester kung may mga tester kayo sa bahay. Ang habol lang naman dati natin dyan ay continuity. Okay, kunin natin yung cord. So ito yung cord. So ayan ang cord. So lagay nyo lang yung test probe dito. Kabila. Eh, hirap nang walang, ayan. Lagay nyo lang dyan, kabilaan. Yung isang probe dito, yung isang probe doon. Ayan. Ayan. Ngayon, so gawin natin, bubuksan natin itong power. Naka-off yan, ayan o. Ayan yung symbol niya, off. So luma na itong vacuum na to, napabayaan lang. So, gusto ko malaman kung okay pa. So turo ko sa inyo yung tips para malaman nyo kung buo pa o hindi itong vacuum na ito. So ito, naka-off pa yan. Tapos naka-test probe yung dalawa doon sa may, ah, hindi po yan magkadikit ah. Ayan. So may tester tayong gamit. Pag gumana yung continuity, sabihin buo yung winding o yung motor. Okay, so on na natin. So yun, nabuhay. So ibig sabihin okay yung vacuum, nagana, walang sira. Pag pinatay natin, mamamatay yung tunog. Okay, pag binuhay natin, tutunog. So gumagana yung continuity. Ayan. Meron siyang resistance. Okay, so ayan, okay na boss. Sana may matutunan kayo sa pagtitesting ng mga appliances kung okay pa o hindi. So yun lang.